Ang inaakala nga naming biruan na aming babalikan ng isang kainan ay nauwi sa isang masarap at solve na solve na kabusugan.
O first time ko ma-encounter na yung sisig ay i-match up sa lomi.
Paano ba naman kasi meron dambuhalang pizza na ayon sa mismong owner ay hindi pa ito ang kanilang pinakamalaking pizza.
Siguro isa pa lang nito ay solve na solve ka na, pwede ka na umuwi at matulog.
Special lomi, nasiksik sa mga rekado at totoong binabalik-balikan. Meron ding Mexican food, cold drinks, mga bilao na talagang masarap at affordable ang presyo. Habang tinatahak nga namin ang daan papuntang Camarines Norte para sa isang malaking festival ay napasarap ang tulog ng ating mga ka-travel buddies. Nang sila'y magising ay napastop over muna kami dito sa isang maliit na tindahan. Dito ay nagkaroon kami ng biruan na aming babalikan si Madam sa Sangay, CamSur.
So yun nga mga ka-travelers, ano, habang nasa biyahe kami ay nakaramdam kami ng antok. Napagpasya namin na tumigil muna dito. So pag-stop namin dito, may nakita kaming shop na pwede naming uh, stopan para makapagkape and makapag-chill, uh, merienda na rin. Para yung biyahe namin maya-maya ay dire-diretso.
Kaya matapos ang aming travel adventure sa Paracale, Cam Norte ay muli kaming nagbalik sa tindahang ito. Ang inaakala naming maliit na kainan na located sa Gedli ng Sangay, CamSur ay meron palang malaking branch na kung saan paniguradong hinding-hindi ka magsisisi once na iyong mapuntahan. Dito nga yan sa Zone two, San Antonio, Sangay, Camarines Sur. Dito ay sinalubong agad kami ng higanting pizza at dito pa lang ay paniguradong busog ka na.
So ayun nga mga ka-travelers, ready ready na kami natikman itong mga menus, itong mga pagkain inihain sa amin ng Karl and Kiel. At uh, ako'y natatakam na. Oo, yung dessert nila, ako sobrang na-excite ako dito sa uh, sa kanilang lomi.
Nila, tignan mo naman. Ay, oo, kasi overload eh. 'Di ba usually mga lomi, sabaw, puro sabaw, wala talagang laman eh.
Overload, oo. Oo, sabaw. Ito wala na siguro sabaw to eh.
Ito grabe. <laughs> Wala.
Wala na siguro sabaw to.
At hindi lang ito basta lomi dahil nag-uumapaw ang mga ingredients nito na kahit hindi ka vlogger ay ganito talaga ang kanilang serving. Sulit sa presyo at hindi tinipid. Meron din silang dambuhalang pizza na sobrang laki na hindi ko na alam tuloy kung anong pangalan. Pero according sa mismong owner, hindi pa ito ang kanilang pinakamalaking pizza dahil meron pang mas malaking pizza rito na perfect na perfect para sa malaking grupo.
Napaka, napakasarap, napakalaki. Hindi tinipid, hindi tulad ng pagmamahal, no, magmamahal niya sa akin eh. Akin eh.
Pagmamahal na naman, ano ba
Meron din mga cold drinks tulad ng Mango Graham Shake, Mint Cooler at Oreo Shake na pwedeng pangdalawahan. Nabidyohan ko nga rin kung paano nila piniprepare ang aming mga cold drinks at masasabi ko nga naman talaga na hindi tinipid ang mga ingredients dito.
Haluin mo at isasabay ko. Ah, Ah, sarap dito, lalo ang Oreo.
Meron din silang Aloha Chicken Burger, Clubhouse Sandwich, Crispy Chicken Burger, Beef Quesadilla, at ang favorite kong nachos and fries. At hindi lang yan, meron din silang tinatawag na sharing menu, mga silog, cold and hot drinks, at ang hindi mawawalang mga bilao. Talagang kami sa Travel to Bicol ay binusog ng restaurant ito dahil sa dami ng pagpipilian. Para nga sa kanilang kumpletong menu ay bisitahin lang ang kanilang Facebook page at w w w dot facebook dot com slash iceverge at makikita nyo ang kanilang page na tinatawag na Karl and Kiel. Habang nag-e-enjoy ang ating mga ka-travel buddies sa mga pagkain, ay nagkaroon ako ng pagkakataon na makausap ang mismong owner na siya ring chef ng Karl and Kiel. Dito ay nalaman ko ang inspirasyon behind this restaurant.
Ano po yung inspiration behind the restaurant?
two thousand seven po until now, nagsimula po kami sa maliit na branch until nakagawa pa po kami ng ito medyo malaki sa Tigaon and then sa Del Carmen. Uh, dati po kasi O F W, nagbarko po ako. So lahat pong ano ko dito is experience ko sa Dubai and then sa iba't ibang bansa po na narating ko, in-apply ko na. Seller namin dito is yung ano yan, yung overload lomi po.
Niyo po. Wow.
And then sa meals naman po, yung chicken, uh, roasted chicken, masarap po siya. Sa main po, from eight thirty until eight o'clock in the evening po. Then sa Del Carmen po, six thirty bukas na po siya until nine o'clock po ng evening.
Oo.
Mas, mas matao po dun kasi nasa along the road lang siya, highway. Guys, this is from Iceberg po, uh, Edgar. And imbitahan ko po kayo pumunta dito. Uh, we are open from eight thirty until nine. Araw-araw po, wala po kaming ano, day na nagko-close po. Bukas po kami araw-araw. Magbisita po kayo para matikman yung lahat na menu na ginawa po namin. Lalo yung mga drinks, lahat po yung mga signature drinks na ginawa. Visit po kayo.
Ayan, ayan. Thank you po. Maraming maraming salamat, Sir Edgar.
Sige po.
At totoo ngang dinala ni Sir Edgar sa Pilipinas ang iba't ibang dishes mula sa iba't ibang bansa na kanyang napuntahan throughout his entire career. Ito ang dahilan kung bakit napakaraming pagpipilian ng mga masasarap na pagkain dito sa Karl and Kiel. Ang inaakala nga naming simpleng biruan ay nauwi sa matinding kabusugan. Kaya naman, bisitahin na ang kanilang restaurant sa Zone two, San Antonio, Sagñay, Camarines Sur. At syempre, huwag kalimutang i-share ang video ito o i-follow kami sa aming mga social media pages. Kami ang inyong ka-travel buddies na nag-iiwan ng isang paalala. Magbiro ka na sa lasing, huwag lang sa ka-travel mong gutom at bagong gising.
Isa ang CamSur sa mga must-visit na lugar na ini-offer ng Travel to Bicol kung saan matutuklasan mo ang nakatagong ganda at kakaibang karanasan na tiyak na magpapamangha sa iyo. Pwede mo na itong puntahan ng walang hassle. At kami na ang bahala sa lahat mula sa itinerary hanggang sa transportation. Kung gusto mong ma-experience ang ganda ng CamSur at iba pang mga amazing spot dito sa Bicol, mag-send na ng inquiry sa aming website at w w w dot travel to bicol dot com o kaya naman i-message kami sa aming Facebook page or call us at nine nine five, four three four, zero one zero two. Huwag nang maghintay pa, planuhin na ang next adventure mo ngayon. Maraming salamat sa panonood mga ka-travelers. See you in the next adventure.